Good morning, good morning people. Ngayon naman po ang isi-share ko sa inyo mga kasaka ay itong luya na nagkakaroon ng sakit. Ito po yan. Leaf spot. Ayan, oh, nagkakaroon po ng spot. Tapos, yan po nangyayari. Di po, may nag-message po sa akin, ano daw po ba ang solusyon sa naninilaw na dahon? Sabi ko naman po sa kanya, depende po sa rason ng paninilaw. So, ang i-discuss ko po sa inyo ay itong sakit na leaf spot. So, ito po yan. Ayan, makikita po ninyo. Malago siya pero nagkakaroon ng paninilaw. Ayan po yan. Oh. Ito po yung leaf spot. Oh, ayan. So, ano po ba solusyon ang ginawa natin? Kasi po, minsan po may nag-invite po sa atin na seminar about sa wood vinegar or mukusako po tawag. Ngayon, binigyan po kami ng sample ng mukusako para i-test nga po sa halaman. Since organic po kami, eh, okay na okay po sa amin yon. Ngayon, dahil nga po ito ay may sakit, ang ginawa ko po, ini-apply ko po ito. Ang application ko po, 20 ml per 1 liter. So, yung pong isang knapsack, yung pang-spray, ay 320 ml ang ini-apply ko po natin. Ang nilagay po natin do sa yung dilution rate, 20 ml per liter. So, 16 liters po yan, kaya 320 ml. At last week, ini-apply ko po. So, ano po ba naging resulta? Ayan, papakita ko po sa inyo. Close up. So, ito po yon mga bago ko in-applyan yan last week. Pero ito na po ngayon, oh. Mga bagong bagong sibol. Ayan, oh. Wala na po siyang leaf spot. Ayan, oh. Meaning na-control po yung paglago o pagdami ng leaf spot. So ano nga po pala yung leaf spot? Ang leaf spot po ay